Umaga, magandang tanghali, magandang gabi po. Nagbabalik po inyong lingkod, deoduranoTV 2.0. Tuligsain na po natin ito mga kawatan sa gobyerno, lalong-lalo na po yung nanunungkulan sa gobyerno, na habang kayo'y binabayo ng mga bagyo, lindol, ang ating kasalukuyang gobyerno ay nagpa-party pa, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot mapakinggan natin, mga kababayan. Kasi habang tayo ay nagbinabayo, nasisira ang ating mga ari-arian, mga bahay, na lumubog sa baha, mga sasakyan, mga kung ano-ano pa mang nasira sa ating pag-aari, ang ating pamahalaan na nanunungkulan sa gobyerno, nagpa-party pa. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Habang tayo ay binabayo ng Tino, Uwan, at ang kasalukuyang gobyernong ito, nagagawa pa nila magparty. Mga kababayan, pakinggan lang po natin itong favorite song ng ating kagalang-galang na presidente na si BBM, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag,
Yan po yung favorite song ng ating kagalang-galang na presidente, mga
Marcos bangag, bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 Marcos bangag, Marcos bangag.
Yan po ang kanyang favorite song, mga kababayan. Pakinggan lang po natin itong interview kay Claire Castro regarding naman po doon sa tanong ng isang reporter na yung pagpaparty-party ng kanyang First Lady, mga kababayan. Tingnan lang po natin, mga kababayan, ang kanyang interview.
The public is quite bent on monitoring kung sino po bang mga government officials yung tumutok sa bagyo and sino yung hindi. How does the palace respond to criticisms against the First Lady's events last week in the wake of Typhoon Tino's onslaught in Central Visayas and other parts of the country? Ito po yung book launching as well as yung isang concert sa one of the mansions here in the Malacanang compound.
Okay, pag sinabi po natin book launching, dapat malaman natin ano ba nilalaman ng libro na to. Ito po ay pag-angat, pagkilala, pagpupunyagi sa mga nakaraang First Ladies ng bansa. Ito ay pagkilala sa mga angking talino, kagalingan na iambag ng mga kapwa nating Pilipino. Hindi po ito, ang isang event na to, yung mga events na dinaluhan po ng unang ginang ay hindi po isang parting pansarili lamang. Hindi po ito pagdalo.
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Habang tayo ay binabayo ng bagyo doon ni Tino, Sila naman nagpa-party at nagko-concert pa doon sa palasyo ng Malacanang, mga kababayan. Yun ang sinasabi ko nung mga nakaraang vlog pa, na talagang sila ang magpamilyang ito, mahilig po talaga sa party. Hindi ba pwedeng i-postpone yan? Yung ano na yan, book launching na yan, mga kababayan? At kailangan ba talagang mag-concert pa sa palasyo habang binabayo ang kanyang mga kababayan doon sa Cebu? Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Pilit pa rin pinagtatanggol ng asong ito ang First Lady. Nakatunayan naman po, pwede naman po talagang i-postpone yan. Kasi nga po, may parating hong bagyo. Binabayo na po habang nagbo-book launching siya, nagpa-party-party sila dyan sa Malacanang, binabayo na ang mga taga Cebu ni Tino. Yan ang nakakalungkot dyan, mga kababayan. At sila, nagagawa pa nila magparty doon sa Malacanang. Yan ang nakakalungkot. Ituloy lang natin itong sagot ni Aso ng Malacanang na si Madam Claire Castro.
Pagpunta sa isang resort para mag-swimming, hindi po ito pag susuot ng mga costume katulad ng Snow White para mag-party-party. Ito po ay pagkilala mismo sa kapwa natin Pilipino. Habang ang Pangulo naman po at ibang mga cabinet secretaries ay tumutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Kanya-kanya pong responsibilidad, kanya-kanya pong obligasyon. Kaya po, hindi po dapat mabigyan ng kritisismo kung anuman po ang ginagawa ng unang ginang sa pagtaas at pag-angat sa mga angking talino ng ating mga kababayan. Mas pipiliin po ba nyo na i-criticize ang nag-aangat sa kapwa Pilipino kaysa doon sa mga nagbabakasyon lang at nagsiswimming sa mga resort?
Ma'am, follow-up question lang po. How do you respond to comments saying that it was quite tone-deaf, insensitive, and that the events could have been moved or rescheduled to a different date so that more government assets could have been focused on the typhoon response?
Muli, ang sabi nga po natin, kanya-kanya pong obligasyon. Ito naman po ay hindi nakasagabal para sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ang Pangulo at ang mga
Tanga ka, Claire. Tanga. Alam mo kung bakit ka tanga? Delikadesa, Claire. Habang binabayo mo ninyo yung Cebu ni Tino, kayo nagpaparte rito. Hindi ba kayo nahiya sa taong bayan? Pwede pong i-schedule yan. Book launching lang yan. Yayaman ba ang ordinaryong Pilipino dyan sa book launching na yan, mga kababayan? Hindi naman po eh. Itong asong ito, may depensa lang ang First Lady, talagang kahit ano, wala nang katuwiran sa kanya. Hindi ba talaga pwedeng i-postpone yan? Dahil may bagyo, may parating, mas matutuwa siguro ang tao kung nandun siya, kasama siya sa binabagyo. Di ba po? Kaya lang ang nangyari, nagpa-concert pa ang hayop na ito.
Ganito ito, hayop itong nanunungkulan sa Malacanang, mga kababayan. At ang asong ito, pilit na ipinagtatanggol, wala naman daw kinalaman doon sa pagtutulong sa mga kababayan. Hello? Hindi ho kinalaman, wala ho talagang kinalaman yung book launching niya. Kasi kunting kahihiyan naman po sa taong bayan. Mahiya naman po kayo na habang kayo nagbo-book launching, nagpa-party-party dyan dahil sa book launching na yan, ang mga kababayan ninyo, nandoon, lumulubog ang kanilang mga bahay, nandoon sila sa bubong ng kanilang mga bahay. Inuumaga doon kasi binabayo na sila ng baha. At ang baha, hindi biro, kami kasama pang putik, mga kababayan. Ilang araw bago pumunta ang presidente doon? 3 days pa bago siya nakarating ng Cebu. Ngayon, sasabihin mo ngayon, wala naman daw kinalaman. Wala ho talagang kinalaman yan. Pero, yung kahihiyan, mahiya naman kayo. Mahiya kayo sa taong bayan, mga kababayan, na ninanakawan ninyo ng pera. Hindi kayo, puro kayo party-party dyan sa Malacanang. Mahiya naman kayo. Ang kakapal ng mukha ninyo, ang mga taong bayan, lumubog na ang bahay nila sa baha, lumubog na ang kanilang mga ari-arian na ipinundar ng ilang taon na panunungkulan doon sa ibang bansa. Mga OFW, kayo, nagpa-party-party lang, mga kababayan. Mahiya naman kayo doon sa mga bagay na yan, mga kababayan. Hindi po ano yan. Kasi nga po, yung bagay na yan, hiyang-hiya na po, mahiya po kayo sa taong bayan na lumulubog sa baha. Tapos kayo nagpa-party-party lang, nagbubok-bok launching lang yan. Snow White, Snow White na hayop na yan. Makakatulong ba sa taong bayan yan? Madam Claire Castro, makakatulong ba yan? Hindi po makakatulong yan, Madam Claire. Ituloy lang natin ang pagtatanggol ng aso ng Malacanang sa kanyang First Lady.
Cabinet Secretaries ay tumugon ng walang pag-antala. So kung ito naman po ay naganap para iangat ang kapwa natin Pilipino, hindi lang po siguro ito masama. Mas hindi magandang tignan at mas magandang i-criticize ang
Sinong iangat, mga kababayan? Sinong Pilipino yung iaangat mo? Hindi ba siya na pwede bang mapagsabihan na postpone na lang natin ito? Kasi kawawa naman yung mga kababayan natin sa Cebu. Binabayo, nakakahiya. Mahiya naman tayo. O, di ba? Mahiya naman kayo. O, tuloy lang natin itong aso ng Malacanang, mga kababayan.
mga leaders na nagbabakasyon lamang ng walang dahilan.
Hello, mga kababayan. Ang tinutukoy na naman itong asong ito, mga kababayan, alam mo kung bakit? Si VP Sara na naman ang tinutukoy nito. Kasi nga po, ang ano nila kay VP Sara, nagbabakasyon lang. Kung hindi ba naman kayo mga ungkok dyan na sa Malacanang, mga asong ulol kayo. Kung hindi nyo ba pinadala si Pangulong Duterte doon sa The Hague, sa tingin nyo kaya pupuntahan ni VP Sara yun doon? Pupunta ng The Hague yun ng walang dahilan? Kung hindi ba naman kayo mga tanga dyan, kayo ang dahilan kung bakit siya nandoon. Di ba? Kayo ang dahilan kung bakit siya nandoon. At hindi naman po si VP Sara ang presidente. Kung hindi na kaya ni BBM na mamuno sa bansang ito, bakit niya hinahanap yung vice presidente niya? Bakit ninyo hinahanap yung vice presidente niya? Bakit si VP Sara ba magtatrabaho para sa kanya? Hindi po. Wala si VP Sara, may mga tulong na pong nakarating sa kanya. Baka nauna pa ang tulong ni VP Sara sa kanya. Sa presidenteng ito. Pero kayo, hanap kayo ng hanap sa vice presidente. Samantala, kayo naman ang dahilan kung bakit siya nandun sa The Hague. Kung hindi niyo pinadala ang kanyang tatay doon, sa tingin niyo kaya nandun si VP Sara sa The Hague ngayon? May schedule po yan. At inaprubahan ng presidente yan. Di ba? May travel authority po yan. Humingi po yan ng travel authority sa presidente. At pinirmahan niya. Tapos ngayon, hanap kayo ng hanap, mga ugok kayo. Mga hayop na to. Puro kayo Duterte, puro kayo Duterte. Bakit? Hindi nyo ipagpaliban yung book launching na yan? Ano yan? Pasikat? Ha? Ano may tutulong sa ordinaryong Pilipino yan? Sige nga. Mga hayop kayo dyan, Claire Castro. Mga wala kayong puso sa mga ordinaryong Pilipino. Sabagay, ano ba naman tingin niyo sa mga tao? Who you to demand? Di ba? Sino nga naman kami para mag-demand sa inyo? Di ba? Kami lang naman yung mga taong, abagay, ako hindi naman ako bumoto sa bangag. Mas Isko pa nga binoto ko eh. Pero kayo, mahiya kayo doon sa 30 million na pinagmamalaki nyo na bumoto. Doon kayo mahiya. Na ang binabayo ang Cebu, 3 days pa bago nakarating ang presidente. At nagparty-party pa mga hayop. Ngayon, pilit na pinagtatanggol ng aso ng Malacanang. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Ang aso ng Malacanang na si Claire Castro, pilit na pinagtatanggol kasi daw iaangat daw ang ano? Ang isang Pilipino o ang maraming Pilipino na lumubog sa baha.
Saan ka ang tutulungan mo, Madam Claire? Ang yung isang Pilipino na nagbo-book launching na matulungan ni First Lady o ang mga binabayo ng Bagyong Tino doon sa Cebu? Alin ang una mong gustong tulungan, mga kababayan? Mamili po kayo dyan. Sino ba ang gusto nyong tulungan ng First Lady? Yung nagbo-book launching ng libro o yung mga binabayo ng Bagyong Tino at Uwan? Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Mas pinili nila kayong kasi sosyal sila, alta sa syudad sila, nasa Forbes Park sila. Sino ba naman tayong ordinaryong Pilipino na kahit na lumubog kayo sa baha, bahala kayo. Kami, basta kami nagparty-party lang, bahala kayo sa buhay ninyo. Yon ang tingin nila sa atin, mga kababayan. Kaya kayo, matakot kayo sa mga binoto nyo sa mga susunod na eleksyon. Huwag na kayong bumoto ng walang malasakit sa kapwa ninyo. Ang inuuna, yung mga alta sa syudad na pasosyal-sosyal na mga galawan. Yun ang gusto nilang unahin. Pero wala silang pakialam sa mga taong lumubog sa baha, lumubog ang kanilang mga ari-arian, na wala ng ari-arian, na wala ng bahay, at ang ibigay ng presidenteng ito, 10,000 lang. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Habang sila nagparty-party, gumastos ng mga concert-concert dyan, nagbayad ng mga milyon-milyon, ang ibibigay sa inyo para makabuo kayo ng nawalan kayo ng tahanan, nawalan kayo ng bahay, nawalan kayo ng ari-arian, 10,000 lang. Pang-umpisa. Sa tingin mo kaya makabuo ng isang bahay? Baka poste lang, ubos na yung 10,000. Di ba po? Yan ang nakakalungkot dito, mga kababayan. Wala talagang malasakit ito sa kapwa niya. Di ba po, mga kababayan? Lalong-lalo na itong aso ng Malacanang, pilit pa rin nagtatanggol na alam naman niyang pwede naman ipagpaliban. Di ba po? Pwede yan. I-reschedule natin yan. Kasi nakakahiya sa mga tao. Nagpa-party-party tayo rito. Sila naman, habang binabayo ng bagyo, lumulubog sa kanilang baha, mahiya tayo. Dapat ganun ang thinking nyo, mga kababayan, nila, mga kababayan. Di ba? O, hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deodurano TV 2.0. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deodurano TV 2.0. God save the Philippines.